Maging updated sa mga kaganapan tungkol sa ekstensyon at agrikultura.
Agribalitaan.
Alamin ang iba't ibang programa at serbisyong ekstensyon.
Agrisalitaan.
At tunghayan ang mga kaaba-abang na kaganapang pang-agrikultura.
Agri-Abangan. Dito lang yan sa inyong provider of extension advice and services in agriculture. This is ATIng Kaugnay Podcast. Narito na ang inyong provider of extension advice and services in agriculture. This is ATIng Kaugnay, ATIng Kaugnay, ATIng Kaugnay Podcast.
Accelerate, Transform, and Innovate. Iyon ang tatlong salitang nagsisilbing tagline ng Agricultural Training Institute or ATI. To fulfill that tagline, ATI must conduct relevant training that is responsive not only to the needs of the agricultural industry but also to the rapidly changing agricultural system. Sa pagpasok natin sa 21st century, sinabayan tayo ng mga makabagong teknolohiya na tunay nga namang nagpadali at nagpaayos ng pang-araw-araw nating sistema, lalong-lalo na pagdating sa agrikultura. And it is where the Digital Farmers Program or DFP comes in. To date, nakapagpaabot na ng serbisyong ekstensyon ang programang ito sa 8,506 Filipino farmers under the 312 training sessions rolled out nationwide. Sa ikalimang episode ng ATIng Kaugnay Podcast, ating makakapanayam ang isa sa 8,506 Filipino farmers na naging benepisyaryo at nakapagtapos ng DFP. Ating tunghayan ang kanyang natatanging kwento ng tagumpay pagkatapos ng training na iyon. So, sir, tell us something about yourself po. Maaari ka pong magpakilala.
Ako po si Henry Pandis, 62 years old, isa pong magsasaka na enrolled sa RSBSA. Ang sinasaka ko po ay may lawak na 3 ektarya, bagamat ito'y hiwa-hiwalay sa iba-ibang location. At lahat po yun ay naka-enroll sa RSBSA. At Tumatanggap po ako ng mga interventions mula sa kagawaran ng pagsasaka dahil sa enrollment na iyon. Ako po ang past president ng Sagrada Pili Camarines Sur Farmers Association na nagmula sa zero hanggang ngayon ay milyon na po ang pondo namin.
Hmm. Wow.
Just last week po bumili kami ng pangalawang combine harvester kasi yung una namin binigay sa amin ng PhilMech at sa awa ng Diyos na pangasiwaan naman ng mahusay, kaya tumubo.
Mhm. Hmm.
Nagkaroon po kami ng hanggang 1 milyon na pera sa bangko.
Wow. Mm.
Kaya napagkasunduan ng mga officers. Ako po pala sa ngayon ay advisor nila.
Hmm.
Napagkasunduan na i-purchase ng bagong combine harvester. Maliban po dyan, ako po sa kasalukuyan ang president ng Pilinio Federation, High Value Crop Growers dito sa buong Pili.
Mhm.
Ito po ay resulta ng F2C2 ng Department of Agriculture kung saan ang 10 barangay association ay na-cluster bilang isa, yung Pilinio Federation. Nagtatanim po kami ng sari-saring gulay at nai-apply din po namin doon yung natutunan namin sa Digital Farmers Program. Although ngayon hindi po ako nakatanim kasi tumatalbog ang asarol sa lupa. <laughs> Napakatigas pong bungkalin sa ngayon.
Opo. Ang init-init po kasi talaga, 'no?
<laughs> Dahil po sa init. Opo.
Opo. Ayan. So, sir, maaari mo bang <clears throat> maisa-isa yung mga produce or mga nakatanim po sa iyong farm?
Sa farm ko ngayon, wala. Hindi ako nakaland prep.
Mm.
Pero yung mga members namin, may mga members kami na nagtanim ng pakwan, yung tinatawag na honeydew.
Ah, okey. Sa Pili po, sir?
Ang iba sa Santo Niño, sa Cory.
Ah, nice. Opo.
Iba-iba pong barangay, nakapagtanim sila ng mga gulay, may ampalaya,
Mga high value crops po talaga.
mga high value crops po. Opo.
So, meron ka din, sir, palayan, ano po?
Ay, meron po.
Hmm.
At may konting ano po ako na devoted sa organic for self-consumption lang po.
Ah, nice. Opo. Hmm.
<laughs> Kasi diabetic ako, so hindi na ako kumakain ng mga produktong ginamitan ng mga pestisidyo.
Opo, for Hmm. Pesticides, opo.
Opo.
So, sir, kung babalikan natin yung experience mo po noong 2022, bakit o paano ka po naengganyong dumalo doon po sa Training of Trainers ng DFP?
Actually, na-invite lang po ako ng isang technician ng MAO LGU Pili at ako'y natuwa naman.
Mhm. Opo.
Although mahina talaga ako sa computer, siguro dahil na rin sa edad.
Hmm.
Kaya during the 3-day class, napag-iwanan po ako.
<chuckles> Ah, nahirapan ka po, sir?
<laughs> Hirap na hirap. Hirap na hirap po ako, pero matiyatiyaga talaga yung mga taga-ATI.
Mm.
The best silang magturo. Kaya nakinabang ako sa loob ng tatlong.
In-assist ka talaga, sir.
Oo, inassist talaga ako kung paano ko bubuksan yung smartphone, yun.
Opo. Smartphone. Opo, smartphone.
Tinuruan ako. Kasi pag ganitong edad na, hirap na talaga dyan.
Yung DFP po kasi parang isa sa mga goal nun is ma-bridge yung gap between dun po sa most experience nating mga participants tapos yung mga youth. So, yung mga nag-assist po sa inyo, mga youth po yun?
Ayaw po. <clears throat> Babata pa nila, pero ang gagaling.
Wow.
<laughs> Pati sa ano, training talaga, magagaling sila.
Opo. Sa training po, opo.
Oo. Nahirapan po ako, pero worth it naman kasi nagamit ko lahat ng apps na natutunan ko. Hanggang ngayon ginagamit ko talaga. May tinuruan kami ng sari-saring apps. Ay, meron ako dito, nakatago pa sa cellphone <laughs> ko.
<laughs>
Yung LCC, Idamuhan, ano pa tong isa, Binhing Palay.
LCC? Okey. Binhing Palay.
Tapos itong field area, ay ang dali.
Nagagamit mo po yan, sir?
Kasi nagre-reporting kasi kami, kunyari sa high value crops, ilang area ng natamnan mo.
Opo. Mm. Mm.
So, pwedeng lakarin ko lang, nakukuha ko na yung area.
Opo. Hmm.
Lalo na yung mga matatanda naming
Nice. Mga farmers, opo.
magsasaka, opo. Pag tinatanong sa area, ang sinasagot sa amin, basta ano yun?
<chuckles> Hindi sila po sigurado.
30 puno, 300 puno. <laughs> So, ang binibigay sa amin, number of puno, <laughs> hindi yung area.
<laughs> Opo. Opo.
Pero itong app na to ay napakagaling nito.
Opo. Ikaw na mismo, sir, yung nagsusukat?
Opo. Pwede mong lakarin lang ang area or pwedeng kung malakas ang net, pwede mong ma-determine.
Oh, opo. Yung oo. Yun yung sir GPS field area measure.
Di, field area, opo.
Okey po. Yung isa po?
Tapos itong rice crop manager, oo.
Rice Crop Manager, RCMA.
Pati yung pag-determine kasi kung mag-aabono ka pa or hindi na, sinasabi dyan.
Mm. Mm.
Pati nga yung forecast ng climate, tinuruan kami. May app silang itinuro.
Ano yun sir, yung Payong Pag-asa?
Parang pag-asa.
Mhm.
At talagang pinakikinabangan namin yon kasi kunyari dito sa palay, halimbawa ang paraan ng pagtanim mo is sabog tanim, ang first 3 days niyan, napaka-crucial niyan.
Opo. Mm. Opo.
Kasi pag umulan, first day or second day umulan, ay nako, mababawasan ang tutubo dyan.
Mm.
So, ito namang ano natin, mga network, TV network natin, pag wala namang weather system sa Bicol, hindi yan talaga nila binabanggit sa kanilang forecast.
Mm. Opo.
<laughs> Buti na lang may ano kami noon dati, yung Typhoon 2000 ni Mike Padua.
Mm.
<laughs> Pero, mangangailangan ka rin ng ano, internet.
Ah.
O, pero dito sa mga apps na to, makaka-forecast ka. 3 araw pala walang init, so magbo-broadcast kami niya.
Mm.
Walang ulan, so magbo-broadcast kami niyan.
Opo.
Kaya napakalaking tulong po nito.
Ay, opo.
Oh.
Ah.
Pero ang pinakinabangan ko talaga na masyado at ako'y na-amaze, yung pinagawa kami ng, ito sila Sir Chan, pinagawa kami ng tinatawag na FB page.
Mm. Ah, okey.
Akala ko pareho yun ng ano, pareho <laughs> yun ng karaniwang Facebook.
FB, opo.
Opo. Yun pala, kasi pinaisip kami kung ano business namin.
Mm.
May mga colored rice ako noon eh. May mga colored rice at binibenta ko sa mga kaklase ko, yung mga kakilala lang.
Ay, nice. Mm.
Ngayon, nung pinagawa kami ng FB page, A week later, may nag-message sa akin mula Europe.
Nag-inquire agad, sir? Ay, wow!
Sabi ko, nakakarating wala ito.
<chuckles>
<laughs> Sabi naman ng anak ko, kasi yung anak ko, ano din eh, sinilang na sa panahon ng computer. Sabi, may bayad dyan.
Opo.
<laughs> Sabi, ay sabi ka ako nung nag-training, wala.
Oo. <laughs>
<laughs> Yung FB page pala, pwede ka ring ano, yung hindi magbayad, yung free.
Free.
Opo.
Mm.
So nakakatuwa kasi lumawak bigla yung ano ko.
Yung market mo, sir.
Opo.
Opo.
O, kung dati mga kakilala ko lang, opo, yun.
Dahil yun, sir, sa marketplace ng Facebook.
Dati, dito lang locally ang, tapos nakarating ng Manila, mayroon ng Mindanao, opo.
Local lang. Nag-international kaagad, sir. <chuckles>
Yung ano, hindi ko ganong na servicean kasi maraming hinihinging ano, certificate. Pinapapunta ko sa ano. Yung nag-order kasi sabi, ito ang courier na puntahan mo, yung to go.
To go, opo.
Pagdating sa to go, hinihingan ako ng certificate mula sa NFA.
Oh, madaming requirements po.
Tapos, opo, kasi hindi pala basta-basta pwedeng ipasok sa Holland ang agri-products na walang certificate. Ay
Ano, sir, yung order nung taga-Europe?
one sack na black rice.
Wow.
<laughs> Ganda sana, ano.
Opo.
<laughs>
Hindi po yun, sir, naging successful?
Hindi, pero may pamilya siya dito sa Philippines.
Ah.
Dito na lang umorder.
Doon na lang pinadala.
Opo. At sagot nila yung ano, yung opo.
Okay. Lahat ng expenses po. Nice.
Kaya nakakatuwa tong ano, FB page na to. <laughs>
And na-discover mo po yan dahil dun sa DFP.
Yun, doon ako tinuruan nun eh. Hindi ko talaga alam yung FB page na yan.
Ah, okay.
Wala.
Mm.
Ang alam ko lang, Facebook.
Opo.
Yung katabi ko nga, tinatawag ako tatay.
<laughs> Ayan, so <laughs> opo.
<laughs> Pero nag-enjoy ako kahit mahirap yung ano. At hanggang ngayon, dala-dala ko pa tong ano, mga apps.
So, si sir po yung ano, mga apps.
<laughs>
Okay. So, ayun, sir. Sir, ano yung naitulong po ng DFP sa inyo bilang ano, magsasaka?
Sa akin marami, mula pagtanim sa crop establishment hanggang sa marketing.
Mm. Mm.
Ay, laking tulong ng DFP na yan. <laughs>
Opo. From production to market.
Opo. Kasi pag-alaga ng tanim, may halos kumpleto na ng apps. Wala ka nang hahanapin hanggang sa pag-market.
Mm. Mm. Talagang yung kaalaman na lang kung paano gagamitin po yung agricultural app na yon.
Maganda. Opo. Pero ang malungkot pag isinishare ko sa mga kapwa magsasaka, parang negative kaagad sila.
Mm. Ay.
<laughs> Katulad ng paggamit ng LCC, ay pinagtatawanan ako.
Okay, so <chuckles> sir, ibig sabihin po, after po nung training mo, yun na yung naging action mo, nag-re-eco ka po.
<laughs> Opo. Oo.
Tapos sir, yung attitude ng mga magsasaka <clears throat> natin, parang negative.
Ay, yung iba, kaya doon lang ako nakikipag-usap sa mga open-minded talaga.
Yung iba po. Hmm. Oh, yes.
Meron naman, lalo na yung mga bata-bata pa rin.
Mm. Opo.
Pero yung matatanda na, wala. <laughs> Wala na akong makitang ano.
Wala na, parang ano na, naka-stuck na sila doon sa traditional ano.
Parang naka-frame na yung ano nila, mindset.
Oo.
Ayan. So, sa iyong palagay, sir, effective po ba yung DFP bilang aksyon ng gobyerno sa pagpapaunlad ng agrikultura ng ating bansa?
Ay, opo, napaka-effective nun.
Mm.
O, isipin mo lang, mula pagpili ng binhi, napakadali.
Mm.
Sa cellphone ka na lang, yung binhing <laughs> palay.
Opo.
O, di ba? Ang dali.
Ah, okey.
Pero hanggang ngayon, ang itinuturo sa aming the best na variety dito sa Bicol, kasi depende sa area mo.
Oo po, oo. Sa region, opo.
Opo, yung 222 pa rin. Yun ang superstar.
Ah, mm.
At totoo naman, walang tumatalo dyan in terms of yield hanggang ngayon.
Mm. So sir, ano naman po yung maipapayo niyo sa inyong kapwa magsasaka sa pag-avail po ng ganitong klaseng program ng gobyerno? Ire-recommend mo po ba ito sa kanila?
Ay, opo. Sana lalo na yung mga traditional, ano, mag-level up na sana kayo.
Oo. <laughs>
<laughs> Kasi hindi lang sa pag-alaga ng tanim, pati sa marketing, malaking tulong itong PDF na to.
Mm, mm. Ay, yung DFP po.
Ay, DFP, <laughs> Digital Farmers Program.
Opo, oo.
Laki nga ng utang na loob ko sa mga taga-ATI at pinagtiyagaan akong turuan. Kahit siguro nabubuisit na sa <laughs> akin.
<laughs>
Ngayon kasi mga kabataan sila. Ito sila, Sir Chan, mga...
Kasama mo rin po si Sir Basil?
Opo. Ay, siya nag-invite sa akin, kaya laking pasalamat ko sa kanya.
Hmm. Opo. Pero sir, nung in-invite ka po niya, ano sir, ordinaryong magsasaka ka po?
Kasi, opo.
Or may ano ka na po, may designation ka na po sa iyong association?
President po ako noon.
President ka po that time.
Opo.
Hmm, okey. Okey. So sir, nakapag-undergo ka na po yung DFP nung May 2022. DFP 101 and 102.
102.
Ngayon sir, ano po yung mga ano, ini-expect mo pa or nilo-look forward mo pa in the future na pwedeng maidagdag doon po sa DFP training na yun?
Ang totoo niyan, halos kumpleto na eh. Pero kung magagawa ng paraan, yung pag-forecast ng weather condition na magawa nilang localize.
<chuckles> Hmm.
Kasi generalize yung ano, halimbawa, uulan sa CamSur, pero ang nangyayari, may ulan sa bayan, pero dito wala.
Ah, opo. Hmm. Wala.
So very localized na po ang ano ngayon.
<chuckles> Opo.
Pero siguro mahihirapan naman kasi sila.
Hmm.
Basta yung kasi napakahalaga sa amin, yung first 3 days pag nag-broadcast ka, dapat walang ulan. Otherwise, halos 90% dyan.
Bababa yung productivity, ano po?
90% dyan di magtutuloy na pipistehin ng kuhol, tapos malulunod yung iba.
Mm.
Pero halos lahat talaga ng apps pinakinabangan namin.
Sa punto pong ito, atin naman pong kapanayamin ang isa sa mga Agricultural Extension Workers or AEWs mula sa lokal na gobyerno ng Pili, Camarines Sur na nakapagtapos at naging benepisyaryo din ng DFP. So atin naman pong tunghayan ang kanyang kwento ng tagumpay. So sir, kindly tell us something about yourself po.
Ako po si Basil del Rosario Layosa, nakapagtapos ng DFP noong May 2022. Sa ngayon po, ako po ay isang agricultural technologist as rice focal person at Municipal Rice Report Officer. At the same time, ang inyo pong designated Local Youth Development Officer ng lokal na gobyerno ng Pili.
Okay, sir. So ang dami mo po palang kaganapan sa buhay. Ano po? Pero sir, bakit o paano ka naengganyong dumalo doon po sa Training of Trainers ng DFP noong May 2022?
Nung nagpadala po ang ating ATI Bicol ng liham paanyaya sa lokal na gobyerno ng Pili, sakto na ako po ay pinatawag ng aming boss na isa po ako sa mga makapag-attend ng ganitong training at ako po ay nagagalak sapagkat sa lahat ng AEW ay isa rin po ako sa ipinadala na makapag-training na gusto ko rin pong matuto regarding sa makabagong teknolohiya na gamit po ang iba-ibang application na magagamit namin sa pagsasaka.
Okay. So, kumusta naman po sir yung karanasan mo habang nagte-training ka po ng DFP? Nahirapan ka po ba or nakasabay ka naman po sa mga lectures and workshops?
Nung sa training po, at least po, kumbaga may ano na po ako, may advanced N po kasi dahil sa e-extension ay nakapagtapos na rin po ako ng Digital Farmers 101.
Okay po.
Then, nung pag-training po namin ay natuwa po ako dahil meron po mga makabagong apps sa Digital Farmers 102.
Okay.
Yun po.
Parang na-update na lang yung knowledge niyo po. Ano po, sir?
Opo. Then yung ano, yung isa sa mahirap sa parte ko yung ano po, yung sa Canva kasi hindi pa naman ako
Opo. Bago pa lang yun, sir. Opo.
hindi pa rin kasi ako masyadong marunong doon kung papaano magkaroon ng yung magandang shot.
Okay.
Kung ano po.
Sa photography naman po. Oo. Tas ano pa, sir, yung mga topics doon na parang nahirapan ka or nag-struggle ka po?
Yun, yung sa FB page kung papaano mag-post po.
Okay. Opo.
Kasi ang alam ko lang po mag-post ng mga pictures sa ano, yung pala po may marketplace pa po na doon mo mismo Maaari mong i-post yung mga bagay o mga product na gusto mong maibenta o ma-introduce sa kanila.
Mga products. Opo. Mm. Ngayon po sir na ano ka, rice focal person ng Pili, ano po, nagagamit mo pa rin po ba yung mga apps na yon sa iyong ano, buhay extensionista?
Gamit na gamit po namin sapagkat sa bawat araw na pumupunta na mga magsasaka sa amin, nagtatanong kung ano yung mga rekomendasyon, lalong-lalo kung kailan sila magbibigay ng pataba o fertilizer.
Ah, nice. Mm. Mm. Fertilizers, opo.
Yun po,
Mm.
nagagamit namin yung RCM na nakakatulong para sa kanila para magkaroon po sila ng tama. Kasi ang kadalasan din po kasi dito sa amin, yung traditional way na kung saan madami yung naibibigay nilang fertilizer sa kanilang palayan.
Mm.
Pero dahil po sa RCMAS, nalilimitahan nila at yung right timing po nung pagbibigay nila ng pataba.
Pataba, opo. So hindi na lang basta-basta ano, estimation, ano po, dahil yung RCM na po mismo yung magre-recommend. Tama po, ano sir? So talaga pong nakatulong sa inyo yung DFP bilang extensionista.
Opo.
Tama po?
Given po sa pag-field po namin, isa pa rin po yung pag may nakita ka agad na ano po, na damo, yung gamit po yung idamuhan, ma-identify namin agad yung anong klaseng damo at kung paano ito Opo.
Mm. Opo. Ah, yes. Damo, opo. Masusugpo. Okay. Now sir, after nung DFP training mo po nung May 2022, ano na po yung sunod na naging aksyon nyo?
After po ng aming training, kami pong, bali hindi lang po ako, tatlo po kami sa opisina na nakapag-attend.
Okay po.
Kaya naman, magalak po kaming nagbahagi ng aming mga natutunan sapagkat ito alam po namin na mas makakatulong po sa aming opisina na kung saan maragdagan ng kaalaman ang aming kapwa AEW para sa ganun ay maibahagi din nila. Kaya ang lokal na gobyerno ng Pili, katulong ang Municipal Agriculture Office, ay nagkataon po na meron po kaming programa sa kabataan. Kaya naman nung last December 13 to 15, 2022, ay nakapag-conduct po kami ng training Usapang Palay sa Modernong Kabataan o Training in Hybrid Rice Production for Youth, na kung saan nagkaroon po kami ng tatlong batches.
Okay po. Nice. Wow.
Bawat batches ay may 25 na participants.
Within that year po?
Opo.
Wow.
Kaya sakto po na marami pong mga kabataan na naengganyo sapagkat yung ibang mga kabataan ay mas lalo na yung napa-improve yung kung paano nila yung ipopost yung mga produkto na ibebenta sa FB. Kasi ang iba naman po doon na mga nakapag-attend,
Mm.
May alam na kung paano mag-ano, mas na-improve pa po sila at natutuwa po sila dahil meron na rin po.
May alam na. Opo. Yes.
At ang iba naman doon, yung mga bagong graduate po sa Central Bicol State University ay mas,
Ay, mga college student po.
opo, yung iba po, college student, tas yung iba po, out of school youth, na kung saan natulungan po sila na yung business nila ay ma-improve at yung pagsasaka, pagtutulong nila sa kanilang magulang, ay matulungan po nila na magabayan yung mga magulang nila sapagkat ang kadalasan din kasi sa mga matatanda o nanay, tatay natin ay hindi masyadong, yan po, hindi marunong gumamit ng mga apps, even po yung cellphone mismo kung paano mag-operate.
Oh, nice. Mm. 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 Hindi na makasabay. Mm. Apps. Mm. Opo.
Kumbaga, sila na po yung tutulong sa kanilang mga magulang kung paano po magkaroon ng magandang recommendation sa kanilang pagsasaka at yung mga bagay na mas makakatulong ma-improve pa po nila na maging maganda po ang produksyon ng kanilang ani.
Oo. So, lahat yun sir, mga kabataan. Ano po, so na-integrate doon po sa training ninyo yung DFP.
Opo.
Tama po, sir? Nice.
Katulong din po namin yung mga kapwa AAW namin.
Mm.
Bawat ano po, bawat araw, bawat oras, may iba-ibang topic na itinalakay po namin.
Mm. So, na-maximize talaga sir yung time.
Tapos nagkaroon din kami ng aktual kung paano po magsukat ng palayan gamit ang Garmin.
Ah, yung Ang alin po, sir?
Yung Garmin.
Ah, iba naman.
Opo, yung ano po, yung ginagamit po namin para maano, kung yung isa, yung field area measure, isa rin pong ginagamit namin yung Garmin para po aktual po namin masukat yung palayan at makapag-recommend ng tamang abono mismo po duman sa mga nag-recommend po sa tinatawag nating RCMAS o RCM, Rice Crop Manager.
Ah, okey. Masukat, opo. Mm. Mm. So, talagang nag-enjoy po yung mga bata, ano po, kasi nakapag-field sila eh.
Di nila more on training lang, yun may actual na pa lang po na ano.
May demonstration, opo.
Opo.
So, in that way, parang naengganyo na rin sila na ipagpatuloy yung agricultural ano nila, ano po, anong tawag natin diyan, yung interest nila sa agriculture. Tama po ano, sir?
Yes po. Sa tingin ko po, napakalaking tulong nito na mas lalo po nating bigyan ng tuon ng pansin na mas marami pa po ang maengganyo natin na magkaroon ng training sapagkat dahil sa makabagong teknolohiya, halos lahat po ng kabataan natin ay we are, sabi nga, sinasabi nila, we are in digital age.
Opo. Mhm.
Kumbaga, mas mapakinabangan po natin na hindi lang puro laro, mas mapakinabangan po natin yung cellphone nila sa makabuluhang bagay.
Mas makabuluhan. Mm.
Tama.
Kaya naman po, nung nakaraang taon din po, ng 2023, nagkaroon pa rin po kami ng conduct ng Digital Farmers Program sa bawat association, presidente, mga member nito, na kung saan yung mga ibang umattend ay nagre-echo na rin po sa kanilang mga association.
Oh, nice. So parang naipasa na sa iba-iba pong ano no, sektor yung ano, yung training.
Yan po. Nakikita namin yung eagerness nila kasi parang napi-feel nila, parang bata sila na gumagamit ng mga apps na meron na pala nito.
Opo.
Hindi na namin kailangan magbasa pa ng maraming article.
Correct.
Automatic, pag once na magpicture sila, ano ba itong sakit na to? Automatic, andun na po yung mga recommendation.
Tama.
Even po yung paggamit ng SPEDTech, natutuwa din po siya sa kanila doon. Yung mga
Parang nag-e-enjoy na, parang naglalaro lang din sila. Oh, scan natin yan. <chuckles> Opo.
Yan po.
Ayan. So sir, meron ka po bang maipapayo sa kapwa mo extensionista or other agricultural enthusiasts na makapag-avail din ng ganitong klaseng program? Ire-recommend mo din po ba ito sa kanila?
Para naman po sa aking mga kapwa AEW dito sa Camarines Sur o sa Bicol Region, patuloy nating pagyamanin ang ating kaalaman at kasanayan upang mas epektibong magabayan ang ating mga magsasaka. Magtulungan tayo at magbahaginan ng mga natutunan upang sama-sama tayong umunlad at makatulong sa pag-angat ng sektor ng agrikultura, hindi lang dito sa ating rehiyon, kundi maging sa buong bansa. Kung meron tayong pagkakataon na makapag-attend ng ganitong programa na ibinibigay sa atin ng ATI Bicol Region, huwag po kayong mag-atubili na makapag-attend para naman yung mga experience po namin ay mabahagi po natin sa ating mga kapwa AEW at sa ating mga mamamayang Pilipino.
Atin na namang natunghayan ng isang makabuluhang pag-uusap featuring the success stories of DFP graduates. Ilan lamang sila Sir Henry at Sir Basil sa magpapatunay na posible ang tagumpay sa taong may bukas na kaisipan sa pagtanggap ng pagbabago at inobasyon sa buhay. Ito po si Franz, ang inyong ating kaugnay podcaster. Hanggang sa muli. Let's go digital!
At yan ang ating Kaugnay Podcast. Hatid sa inyo ng Department of Agriculture's Agricultural Training Institute Regional Training Center 5. Ito ang ating Kaugnay, ating Kaugnay, ating Kaugnay Podcast.